Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. Ako po si Madam P at ito yung ating reading para sa mga Virgo, Sun, Moon, Rising. Check mo yung natal chart mo and feel free na i-watch din yung video ng iba, which is your Sun, Moon, and Rising, para magbigyan ka pa ng knowledge or messages para sa'yo dito. Okay, let's start. By the way, ipa-flash ko sa screen yung mga ayan, ito, dito mo ako pwedeng ma-message. Ayan, may mga admin ako na mag-a-assist sa inyo. At kung gusto niyo magpabook ng personal reading, dito kayo pwede pumunta. Palm reading, astrological reading, yun yung available. So, let's start. You do have your full moon in, ito, happening on November 16, 2024 in the sign of Taurus. Sa ibang part of the world, it's on November 15. So, bahala ka nang i-check yan kung anong date papasok ang full moon sa iyo, kung nasaang lugar ka. Anyway, Virgo, ngayon, pwede nga focus mo kasi around this time ng full moon is may kinalaman sa iyong neighbors, may kinalaman sa mga kapatid mo, ayan. And pwedeng there's an ending of something. Yung iba, pwedeng big change na nangyari sa kapatid mo or sa buhay mo na pwedeng nakakaapekto sa relasyon ninyo ng kapatid mo or ng kapitbahay nyo. Kapitbahay mo. Okay? So, high chance of pagta-travel or someone is, maybe yung kapatid mo is planning to travel towards you, to see you, to have like a connection sa inyong dalawa, or there's soon one of you is going to travel and it would cause a lot of change and transformation dito sa connection ninyo. Yan. And yung iba naman sa inyo, if you are spiritually connected with someone, there's like someone who keeps on appearing in your dreams. Ayan. There's a high chance na maging madali yung pagbabago or magkaroon ng malaking pagbabago sa inyo na person na to. Kasi spiritually connected ka sa kanya. So, this could be a good or bad. Yan. So, why good? Good in a way na pwedeng marami kang matutunan dito sa taong to. Pwede magkaroon ng improvement sa'yo, big change sa'yo, new beginning sa'yo with the help of this person.
Ayan, yung iba naman sa inyo, if this is someone na parang you are in a relationship with, pwedeng ma-discover mo yung mga bagay na itinatago niya, lalo na through your dreams. Ayan, or maybe with the use of spirituality, pwedeng malaman mo kung ano yung mga itinatago nitong person na to kasi pwedeng nalaman mo, naramdaman mo, or nakakonect ka ng person who could be a teacher, spiritual healer, astrologer, or pwede may kinalaman sa religion or yeah, anything na may kinalaman sa spiritual. Could also be a teacher. Ayan. There's a possibility na malaman mo yung mga bagay na may kinalaman dito sa taong ito, kung ano yung mga tinatago niya sa'yo. Okay. So, and that could be good and bad kasi of course, kung ito ay hindi magandang itinatago, there's a possibility of big change and you taking action regarding a home or taking action regarding dito sa relationship mo with this person. Yan, big change pagdating sa relationship mo. Yung iba, hobby eh. Maraming tao sa inyo magkakaroon ng new discovery ng kanilang skills, talents, hobby. Maybe some of you, there's a potential na may hobby ka na pwedeng galing sa utang, pero ito at the same time magkakaroon ng malaking transformation sa'yo kasi itong hobby na to pwedeng kumita in the future or unti-unti nang kumita, maramdaman mo yung kita nito around this time. And a lot of financial activities, no? Pero ito, pwedeng maraming pagbabago regarding your self, the way you live, the way you talk to people, the way you communicate. And pwedeng ginagamit mo rin kasi yung use ng spirituality, lalo na yung iba, no, I know, I knew a Virgo who is, nagpabook siya ng reading sa akin. Hindi niya alam kung anong gagawin niya sa buhay niya eh. I mean, hindi niya alam kung anong career ang dapat niya i-push sa buhay niya. And then, I read his chart. Kasi hindi niya alam kung siya ba ay ipupush niya ba yung pagpunta sa ibang bansa. But of course, doon kasi sa kanyang chart, nakita ko kung saang bansa siya mag-e-excel, which is nabanggit ko sa ito ay sa Philippines. Pero kailangan niya lang mag-travel, hindi doon sa area kung saan siya, which is bandang Mindanao. So, I told this person na so pumunta, lumipat siya sa Manila. So, Because of this, nagkaroon siya ng guidance. And yeah, this is what I can see here. There's a possibility of these people, like a guide, a teacher, a mentor, or someone na may kinalaman sa spiritual could help you kung ano yung dapat mong gawin, kung ano yung transformation na dapat mong gawin sa buhay mo na mas mag-a-align sa purpose mo, sa talagang gusto mo. Okay? So there's also beginning potentially na magiging long-term itong new beginning na ito for you. Pwedeng yung iba, you will be learning something new. Ayan, pagbabago ng course. If you're still studying, high chance of that. Yung iba, pagbabago ng paniniwala. So, some of you, you're not, you know, halimbawa, iba, magkaroon ng pagbabago ng paniniwala. Dati hindi ka naman naniniwala sa ganito, ganyan, sa example, twin flame soulmate, or hindi ka naniniwala sa tarot, sa spirituality, ay sorry, sa astrology. So, there's a possibility na pwede mabago yon. So, something to do with paniniwala mo ang pwede mabago din around this time of full moon. Okay? Yung iba naman sa inyo, pwede magkaroon ng big change about your home, pag-decor, or making your home, mas useful. Pwede magkaroon ng creativity or pag-focus sa mga bagay na creative at maybe pag-a-apply ng arts. If you are someone who is very artistic, pwedeng mailabas mo yon. Or if you really do like music, pwedeng mas mailabas mo yung emotion mo through music. And around this time, medyo mas magkakaroon ng heightened doon. Yan. And medyo malaki yung maitutulong ng music sa'yo around this time. If you are really planning na magkaroon ng pagbabago sa buhay mo, use the help of music. I will give you an idea. Dito kasi sa YouTube, pwede ka rin makasearch ng something na if you need healing sa sarili mo. Frequency music or any music na may kinalaman sa removing negativity. Ayan, frequency music. You can search that here in YouTube. I am using that actually. Halimbawa, masakit yung ulo ko. I'm having insomnia minsan.
Makinig ako ng frequency music kasi i-align niyan yung chakra mo. You know, music are full of vibrations and kung ano man yung hindi maayos na vibration sa katawan mo, i-align niya, aayusin niya. Okay? And mas magkakaroon ka ng clarity, mas magiging grounded ka, mas magiging maayos ka, and music can help you. So, use this time of full moon and maybe start healing yourself by also applying this music healing sa buhay mo. Okay? And yeah, that's why we are, you know, yung I do have Tibetan singing bowl. That is what I am using to cleanse all the crystal bago magpa-ship ng mga products doon sa aking TikTok account. And yeah, of course, we have to clear all the negativity. And that could help you na mas maayos yung iyong health, yung isip mo, yung utak mo, yung chakra mo sa katawan, and so that you can welcome new beginnings and new opportunities sa buhay mo, which is high chance that you would feel that around this time. Ano ba yung mga bagay na dapat ayusin, baguhin, at ano yung mga bagay na dapat tapusin na. Okay, so thank you for watching. I love you all and bye-bye.